Tiklo na siya sa ako.
Oh, tikim, tikim ka.
Ako ayoko na, busog ako.
Ako, kakain ko kaunti, pero ngayon hindi na.
Busog manoy. Ikaw, ka kain kayo.
I, I am very proud of myself.
Na, nanamoy kanon. Masarap yung kuwan kanina. Masarap yung dukot ng, ma- dukot ng mais kanina.
Hoy, mga kaibigan, palabiro lang ko ha.
Oo.
Biro lang yun ha.
Lahat ng kwento, wag niyong i-dibdib.
Oh, biro mo naman.
<laughs> Biro lang yan.
Di ba, ilang taon na kayo pupunta doon? Nakita niyo ba ako nagsayaw-sayaw? Ngayon lang. First time. First time ever I saw you pray.
Mm.
Ngayon lang.
Ganda ng baka.
Ngayon yun lang
Oo.
Pero papaanakin yan.
Babae pa naman.
Before, pumunta na ako.
Pera yan.
Kaya, wala. Pero ngayon, pinakita ko ang
Buntis ata yan eh.
Kain na kayo.
Yata. Mm.
Kasi mataba siya.
Oo, buntis yan.
Sige na. Dailor na.
Mm,
Yung gamit mo, iligpit mo na. Dahil lalayas na tayo.
Okay lang.
Okay?
Nakasabit lang naman.
No. Your Tupperware. Nothing.
Disposable yan.
Ah, okay.
Ah, kabos oh. Kinukuha na ng coconut wine.
You have to prepare to rain in here.
Oh. Ayan oh.
Yeah? Yes?
Mamaya. Mamaya ang alas sais. Kuha, kunin na nila ang coconut wine dyan mga kaabos. Tuba. Tawag sa amin tuba.
Muduaw.
Pagurong mo, mga bata, ay mo sig sakasaka sa kong tutson kay kagabaon na ba?
Ay, sa mga pinsan din. Sa side sa biyanan kong babae, siya lang pina, ano namin ka-close. Siya lang ang nalalapitan namin lahat-lahat. Kaya, diyan kami sa kanya lagi. Ha? Kaya siya ang nagtuturo sa amin kung saan kayo dahil siya ang nagkakakontak sa inyo. Malay ba naman namin dito? Diba?
Pagkamatay mama diri ka day.
Hmm, kaming agni.
Oo nya.
Si Dudong.
Dudong!
Dilen, si papa na niya.
Nahi, na, na, sa totoo lang, masaya-masaya ako.
Kato, naluya na.
Nyang!
Naluya na ka.
Masaya-masaya ako, laluya ako eh.
Dali na, dali na.
Wow!
Ha?
<laughs>
Tarong nga dong, kay kontakto mo. Lingi diri dong.
Ah, sige lang, ako lang, ako.
Ako ba ito?
Ah, sige lang, ako na, ako na adjust.
Kanina to, anak. Sa'yo?
Ang sa'yo, anak?
Kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko, ang pipiliin ko, anak ng bombero.
Ala, ang galing oh.
Bomba siya, bomba ako,
Well,
bombahan kami, bombahan kami, hanggang ating gabi.
galing ah.
Kung ako naman ay mag-aasawa, ang pipiliin ko, pipiliin ko, anak ng mangingisda.
<laughs>
Sisid siya, sisid ako, Sana all. Sisiran kami, sisiran kami, hanggang mahuli yung rompe.
Amo mga igago mga babae.
Oy, mga mga trabaho. Ang tuwa sa Amerika, okay, medyo kuang kuha sa panginabuhi. Ang tuwa sa Amerika.
Ah!
Papapauli lang ni Edith sa kanila na.
Maya,
Still looking for the best deals?
Pag balik na sa Espanya, kami rin ang palit pag bakasyon.
Pasabog sa Lazada this three three with up to ninety percent off Lazada deals and up to two thousand pesos off Lazada voucher.
bale!
Have you shopped Lazada's three three sale? Shop at Lazada three three Pasabog sale now!
Napagod ka? Napagod ka ba? Ikaw, marunong ka sumayaw? Kailangan mo matuto.
<laughs> Wala nga.
Yan ang klaro marunong, oh.
Kailangan turuan nyo yung mga, yung mga international. Ang kailangan nyo, international.
D J Mike Remix.
Yan yan, para hindi maluya.
Lagir na siya Lagir.
Ha? Oh, no, i-subscribe. You have to subscribe Anna Paul and Ana's Vlog.
Yan mga kabos, yan pisang buo ko yan. Yan. Nagbibilang ng ano, kasi bunga ng kalabasa nila.
Joke, Tagalog.
Dahil sa ilong. Papil akong charger ha.
Pag Tagaw, Tagaw, hindi yan. Hindi yan tama. Wala yan sa dictionary.
Akong charger, papil akong charger.
Hmm. Ito. Ayan. Ayan. Sobrang lapit. Ayan.
Na, tubang siya oh.
Kaya dali, dali, sa'yo. Ah, tubang may mga bata. Magkapatid. Magkapatid. Wow! Gano ba ba? Ay, kimo gid kag unsa unsa na diyang mga disco sa mga amo. Ay, jud. Naigon mo niya ni. Dahil ang ang sa among mga amo. Yun ra. Yan lang ang ano ko sa inyo, tip. Yung pinaka-tip. Kailangan lang talaga maging tapat tayo sa ating trabaho para tayo umasinso. Yun lang. Kasi nung unang naingon ani nga, ha?
Kadawat na ka ng vlog-vlog.
Wala pa.
Sarap ng amoy.
Bago lang gani mi, kaya wala kami mga trabaho. Human ni nga nag-ingon ani kasi nag-ingon man ang among anak. Nga ma, pa, kahit saan kayo pumunta, mag-vlog kayo. Kasi sila man ang nagbuhat anang among channel. Wala man kami alam. Hindi alam yung mga taga-bukid.
Mga kaabos, oh. Ihaw nila yan. Bangus.
Oh.
May timpla na yan, oh. May laman na yan, oh. Sa ilalim, oh.
Tunay na taga-bukid. Na naami sa ibabaw, ababaw.
Ah.
Pero ang tawag ko taga-bukid, wala kami alam ano. Diba? Parang para to, wala, huwag kayo masaktan. Kasi kami din naman kasali ron.
Way kuan dito kana bang maluto rio.
Ingon lang ko nga, hindi talaga, hindi talaga sa atin. Masarap nga. Tingnan mo. Tingnan mo muna. Sarap, no?
Nagpa-prunset eh. Oh, kailan dili nagpa-prunset na.
Anong number one? Ah, anong number yan ng bigas?
Okay.
fourteen.
fourteen?
Sabi ko, fourteen.
Kasi bibili kami. Masarap pala eh. Teka lang.
Nabuo ba?
Number fourteen?
Sa mana?
Hmm?
Oh.
Yo. Okay. Hoy, may, may ano pa dito, oh. Tuyo.
Musta man taong kasing?
Hoy, kinsa ka man, day?
Oh, nalimot. Asawa ko ni Franco.
Ay, sa, ay, hindi ko, pasensya ka na, hindi kita nakita eh, kahit kailan.
Mm.
Never I see you.
Ah, Kumustang, kumustang kuan? Kinabuhi, okay lang.
Okay lang, wala na si Franco eh. Pero kumain ka dito.
Oh.
Sige, halika. Makiisa. <clears throat>
Wa ka si.
Hmm?
Tagi nagbaso ka di kada di si de.
Hmm. Siya pala asawa ni Franco eh.
Day, day tagi ka nag.
Hmm.
Ano pangalan mo, Day?
Lucy.
Lucy.
Taba man na siya, di ba taba ka pa kaya to?
Lucy. Lucy Balasi.
Taba pa lang siya, eh. Yan to.
Di ba may kanta yan?
Oh.
Ayan. Sige, kumain ka na. Halika dito. Hunaw. Kain.
Ay, nalin ay.
Bawal dito ang hindi manghunaw, ha?
Oh, limot do.
Manghunaw.